Hey guys, maraming lumabas sa mga murang gaming phone ngayon at pumili na ako ng lima sa pinakamura sa kanila. Unahin ko na dito sa pinakamagandang smartphone na meron G ninety-nine na processor, itong si Tecno Pova six Neo. Around seven thousand na magiging presyo na to guys pag umorder tayo sa may Shopee. Si Pova six Neo na ang pinaka-best na smartphone para sa akin na meron G ninety-nine na processor dahil nga sa mataas na battery niya na meron seven thousand milliamp hour battery. Dahil lang G ninety-nine guys, sa Dimensity sixty eighty, is same processor lang yan halos. Naka five G lang si Dimensity, pero pagdating sa may performance, eh wala tayong makitang malaking difference sa kanila. Kaya ano pa yung sense guys para kumuha tayo ng Dimensity sixty eighty kung performance na naman yung mahalaga sa atin. Di same lang naman sila. Yung five G lang ang makukuha natin doon, pero mas mahal pa. Dahil ka ng Tecno Pova six Pro five G, twelve K yung kanyang presyo, pero kasing lakas lang yun guys ng Pova six Neo. Kaya sayang yung malaking difference nila sa mga presyo nila kung same performance lang sila ng around twelve thousand sa kanong around seven thousand. Siyempre doon na tayo sa mas mura. Pangalawa, ang pinakamurang five G na smartphone guys ang marirecommend ko sa inyo na at least merong magandang performance kahit papano, na mas malakas sa may Dimensity sixty eighty na meron Dimensity seventy fifty na processor. Wala nang iba kundi si Cherry Mobile Aqua G R. At yan na rin guys ang pinakamurang smartphone na mabibili natin na meron ganyang klase ng processor para sa may twelve K lang na S R P niya. Naka-AMOLED curve one twenty hertz sa refresh rate yan. Tapos malakas pa yung kanyang charger na meron sixty-six watts. Last year lang guys, magaganda na mga smartphone na meron twelve thousand na mga presyo last year, na may mga processor na Dimensity eighty twenty, tapos biglang seventy twenty na lang. Kaya sa ngayon guys, medyo maganda na ang processor ng Cherry Mobile ngayon na meron seventy twenty dahil kasing lakas siya ng Instinct Zero Ultra sa may performance niya. Pangatlo at susunod na malakas sa may pinakamurang gaming phone natin, itong si Poco X six. Naging around ten thousand lang to guys sa mga nakaraang sale. Magandang smartphone na yan kung naghahanap kayo ng murang gaming phone talaga. Dahil naka Snapdragon seven S Gen two yan. Yan na guys ang pinakamurang smartphone na mabibili natin na meron ganyang klase ng processor. Dahil maraming smartphone sa mga ganitong presyo. Eh puro mga naka-Dimensity lang. Dahil itong si Snapdragon seven S Gen two, eh kayang-kaya rin ng Call of Duty Mobile. Saka lalong-lalo ang Warzone Mobile. Wala na tayong magiging problema dyan. Smooth ang mga magiging gameplay natin. Tapos maganda pa yung kanyang display na merong AMOLED one twenty hertz sa refresh rate. Saka mabilis rin yung kanyang charger kahit papano. Goods na goods ang smartphone yan guys kung makukuha nga natin siya ng discounted na mga presyo niya. Pero kung makukuha natin ng S R P yan, eh medyo mahal yan para sa may fifteen thousand. Pero sigurado naman, maraming mga bumibili ng ganitong klase ng smartphone like nga na kay Poco, eh puro sa mga nakasale sila ng mga presyo. Dahil kung sa S R P nga, eh mahihirapan din tayo maghanap niyan lalo kung sa mall. Pangapat itong si Infinix G T twenty Pro. Design pala napakaganda ng smartphone na yan. Lalong lalo pa kung makukuha nyo siya ng around thirteen thousand lang nung nakasale siya. Dahil kung sa may S R P nga ng sixteen thousand, Eh medyo mahal yun para sa akin. Pero okay pa rin naman yan dahil kakaiba nga yung smartphone na yan. Dahil meron yung R G B light yung likod niya at napakaganda ng design. Tapos meron pang bypass mode. At maganda rin yung kanyang display na merong AMOLED one forty-four hertz na refresh rate. Tapos syempre malakas sa processor nga na meron Dimensity eighty-two hundred. Goods na goods na ang smartphone niya kung naghahanap kayo ng mid-range phone sa around na fifteen K pababa na mga presyo. Pero kung mabibili nyo yan ng S R P niya, eh meron ako mas marerecommend sa inyo na mas maganda dyan at mas malakas pa. At lastly, isama ko na itong nag-iisang tablet na gaming phone na lumabas ngayong taon, itong si Poco Pad. Kasing lakas to guys ang Poco X six na meron Snapdragon seven S Gen two. At nakuha ko lang yan ng around thirteen thousand nung nakaraang sale niya. Pero kung makukuha natin siya ng S R P niya, eh medyo mahal yan. Dahil sixteen thousand yung kanyang S R P. Malaki yung kanyang display, tapos malakas pa yung kanyang processor. Wala nga lang siyang SIM slot, pero okay lang naman yan dahil na-expandable din yung kanyang storage. Pero mataas na rin yung kanyang storage na meron two five six K na internal storage. Meron ako unboxing ng tablet na yan guys, nasa first comment po. Yan guys yung mga gaming smartphone na magaganda para sa akin na medyo mura lang yung mga presyo. Thanks for watching!